Hey, hey, what's up, what's up mga ka-okay? Masaya't masaganang buhay po sa ating lahat. Ito po muli si Coach Manny. And for today's video, yung vlog ko sa araw na to ay gusto ko lang i-shout out at pasalamatan ng isang grupo ng mga manlalaro. Mga medyo papakupas ng manlalaro. Pero talagang nagsisikap na maglaro para makapag-exercise. Dahil alam niyo naman, ang panahon natin ngayon nakaka-stress, ang daming problema. Pero eto, talagang nagsisikap kaming malibang. Kaya eto, in-invite niya ang aming team, yung aking mga players. Siyempre, naglaro din ako. At eto, panoorin niyo sandali. <laughs> Ito po yung kalaban namin ng mga Marikina, mga <laughs> taga Marikina. Ito po yung mga, ayan. So ayan po, at habang kami naglalaro, alam nyo nangyari ay ayun, nagpatak-patak sila. Yung mga player ng softball ng Marikina. Ayan po, nagtutulong-tulong para doon sa ating varsity player na dahil sa pandemic nawala ng scholarship. Kaya yun po, ito po, konting tulong para sa kanya. Ayan po.
O, sige, meron pa sa akin, meron pa sa akin, meron pa sa akin.
Ayan, ayan.
630 po ang collection.
Ayan, ayan, ayan. So maraming maraming salamat po sa Malaking tulong.
Meron pa sa akin.
Ayan. Ayan.
Para sa'yo.
Basta tulong yan eh, sa mga tao ni Manny, ayos yan.
Babae, babae.
Babae.
Laki ha.
Graduate. Nag-chip in, chip in, nagpatak-patak sila ng tulong para sa ating varsity player na nawala ng scholarship. Alam niyo nangyari, napanood nila yung video ko na humingi ako ng tulong at ayun, talagang during the game ay biglang, yun na nga, nagpatak-patak para tulong sa ating player na nawalan ng scholarship. Kaya napakalaking bagay po nun. Napakalaking bagay nun na talagang merong mga tao na nagsisikap makatulong sa kapwa at yun po yung nangyari nung kami nakipaglaro sa kanila sa Marikina City. At ayun po, syempre gusto kong i-shoutout at pasalamatan. Maraming maraming salamat talaga sa inyo, sa inyong initiative na tumulong sa ating player. At ito po'y gusto kong i-shoutout at pasalamatan sa pangunguna ni Mr. Vic Tambuli Sabiniano.
Ayan po, siya po ay dati kong coach nung high school. Siya po isang teacher na nag-business, nagnegosyo. Siya po isang negosyante ng sapatos. Ayun, sa Marikina. At alam niyo po, itong si Mr. Vic Sabiniano, siya po ay dating konsehal. At ngayon ay, alam niyo, sana suportahan natin siya dahil siya po ay tatakbo uli na konsehal ng Marikina. Alam niyo, siya ay lagi ko nakakausap at alam niyo talagang, siyempre magkaisa kami ng damdamin at isip na ang gaganda ng mga plano niya para sa mga kabataan. Na alam nyo, ang sports talagang napakagandang katuwang ng mga magulang para talagang ma-develop ang kanilang mga anak. Yung physical, di ba? Magiging hindi sakitin, talagang matututo ng tamang disiplina, matututong humarap sa mga challenges sa buhay, at ito, napaka the best na pwede po silang magkaroon ng scholarship sa college na napakalaking tulong sa ating mga magulang para makalibre na sa pagpapaaral ng mga anak. Kaya ayun po, yun ang isang mga panukala at plano ng ating Mr. Vic Sabiniano na sana po isuportahan natin. Ayan. So, sino pa? Sino pa mga kasama natin dyan sa Marikina? Siyempre, hindi ko makakalimutan. Salamat sa iyong initiative, Ronaldo Eustaquio. Oh, thank you, thank you very much. Salamat, salamat. Talagang, eto, talagang lagi yan nag-i-invite sa akin na maglaro. At sino pa? Siyempre, sino pa yung mga nandyan? Jun Cruz, Mr. Jun Cruz. Alam niyo, ito po yung mga umpires, businessman, teacher, coaches. Ayan. Mr. Jun Cruz. Sino pa? Mr. Jojo Reyes. Siyempre, si Mr. Bobby Stanislaw. At siyempre, hindi ko makakalimutan si Mr. Moloy Guevara. <laughs> So, yan po ay magaling yan. Yan po ay magaling maglaro ng softball. At siyempre, sino pa? Oh, dati kong ka-teammate, Dante de la Calzada. Ayan. So, magaling po yan. May edad na pero napakagaling pang lumaro. Ito, nakakabilib din to. Mr. Teddy Balister. Playing third base. Naku po, talaga, ang galing gumalaw. Pero may edad na po yan pag nakita nyo. Pero napakagaling pang gumalaw at pumapalo pa. Mr. Francis Labape. Ayan. So, yan po, kasama rin yan sa aming mga nakakalaro doon. Sino pa? Mr. Jong Serrano. Ayan.
Thank you sa inyong initiative ng misis mo na matulungan natin yung ating varsity player na si Danica na matuloy-tuloy na makagraduate sa kanyang pag-aaral. Ayun po, at sino pa? Eto, may dalawang matanda, Mr. Si Tatay Olan at Tatay Padi. Naku, may edad na to, 70 plus years old na, pero na, grabe, lumalaro pa po ng softball, di ba? Kaya napakasarap talagang maglaro ng softball. Kaya maglaro na rin kayo. Sino pa? Sino pa? Si Mr. Hindi ko alam yung first name eh, Mr. Haruta. Dating varsity player ng UST. Ayun po, nakakalaro din namin siya doon. At syempre, hindi ko pwedeng makalimutan at i-shoutout si Mr. Eto Francisco. Maraming maraming salamat dahil lagi mo kaming ini-invite, yung team ko na makipag-tune up dyan, at talaga napakalaking bagay nun sa amin dahil ayun na nga, nawalan kami ng field, ginawang impounding area dito sa Smoky Mountain. Kaya yan na talagang nakakapag-training kami kahit papaano. Salamat sa pag-invite mo sa akin, sa amin na maglaro dyan sa inyong field. Siya po yung caretaker ng Marikina baseball field. Ayun po. So, ayun, talagang yan po yun. Na, kung may nakalimutan ako, I'm sorry. Ha? Medyo nagkaka-memory gap na kayo. Pero salamat talaga sa inyo lahat. At ang prayer ko, patuloy tayong palakasin ng ating Panginoon, maging masagana ang ating buhay at maging matatag tayo sa mga pagsubok na nararanasan. At mabuhay pa tayo ng matagal. Lalaro pa tayo. So, ayun po. Talagang maraming maraming salamat at yung mga makakapanood dyan, sana po ay yun, sana in-invite ko rin kayo na maka-extend tayo ng tulong din sa ating varsity player na nawalan ng scholarship dahil ayun po, isang sem na lang gagraduate na siya. Kaya yun po, sana po matulungan natin at i-like and share din natin yung video, at kung mayroon pong mga bago dyan, sana po ay huwag natin kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Ayun po, maraming maraming salamat po muli. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye bye!